Hello po sa inyo mga kaibigan, kakabago lang po nating na-release yung last video natin patungkol sa kung paano natin talunin yung anti-fried liver defense ng black. Ngayon po, meron po tayong isang follower na nag-request na kung sana pwedeng merong part two sa opening na yon na kung sakaling after nating mag-castle dito as white, kakapturin ng black yung knight para removing the defender, pagkatapos maikain, merong knight takes e four. At na-analyze natin at naituro natin sa previous videos natin na mali yung knight capture dyan sa e four kasi magkakaroon siya ng hindi magandang posisyon. Kung hindi nyo pa po napanood yan, pwede nyo pong panoorin to bago nyo po panoorin ito. Okay? So, ipagpatuloy po natin. Halimbawa kung after ng pawn takes, hindi po kakapture yung knight dyan sa f six dito sa pawn natin sa e four. So, dahil alam na natin na kung kakapture po sila dyan sa e four, matatalo po sila. Kaya dito po sa ganitong posisyon, hindi po kakapture yung black sa pawn dyan sa e four. At yun ang request ng isa sa ating mga follower. At ngayon, merong tatlong options dito mga kaibigan kung sakaling hindi sila kakapture ng pawn dyan sa e four. Isa na dito po ay knight takes knight. Pangalawa, itong pawn dito sa d six at yung pinaka the best, itong kingside castle. Yun ang pinaka-safety. Sige po, iisa-isahin po natin to para matutunan po natin kung sakaling eto ang ititira ng ating kalaro. Hindi alam na po natin kung ano ang gagawin natin kung sakaling yun ang kanilang mga tira. So, dito mga kaibigan, uunahin muna natin itong knight takes. Of course, napaka-obvious na kung mag-knight takes, lamang tayo agad sa strategy. Kasi dalawa din ang options natin dito eh. Pwede natin capturein ang knight gamit yung pawn natin para mawala yung double pawns natin. Pero dito sa ganitong posisyon, mas recommended ko po itong queen takes capture dyan sa knight para po maging centralized na yung queen po natin. Ngayon po, kung sila po ay mag-castle kingside, push na po natin ang pawn dito sa e five. Magkakaroon tayo ng malaking space dyan sa center. Mahihirapan si knight. Kung siya ay pupunta balik dito sa e eight, hindi maganda ang kanyang posisyon. Makukulong ang kanyang rook. Kaya mas maganda dito knight sa h seven. Yan lang talaga ang pinaka-ideya o siguro kadalasang ititira sa black kapag mag-push na dito sa e five. At ngayon mga kaibigan, pwede na po nating lagyan ng bishop dito sa e three. Aatakihin natin yung kanyang rook dyan sa f eight. So, dito mga kaibigan, kung sila ay mag-push ng pawn dyan sa d six, kakapturin lang po natin ang after take. Meron po tayong bishop takes d six, lamang po tayo ng isang pawn at siguradong panalo tayo sa ganyang posisyon. Balik natin mga kaibigan, kung sakali po, kung hindi po sila maglagay ng pawn dito sa d six at kung dito lagay nila ang rook dyan sa e one para ilag sa bishop nating target dyan sa f eight.
Magkakaroon lang po tayo ng queen dito sa F four. Aatakihin po natin to kasi naging weak na ang pawn niya sa F seven kasi iniwan niya sa kanyang rook at dito pupunta sa E eight. Kaya po very sure na makukuha ang pawn na to. Pressure na po kasi yan. Hindi po uubra kung mag-knight lang dito sa G five para madepensahan lang ang pawn na yan. Kasi po pwede po nating makick yung knight niya dito sa G five sa pamamagitan ng pag-push natin ng pawn dyan sa H four. At pagkatapos po dyan, makakain na natin ang pawn po dyan sa F seven. Dahil kung sabihin natin kung halimbawa po, kung hindi po sila dyan pupunta at maglagay agad dyan sa D five ng pawn para matakpan yung uh, puwersa ng ating bishop, simple lang po kasi, kasi meron tayong tinatawag na en passant, kakapturin lang po natin yung pawn niya. So ganun pa rin, na-renew pa rin yung uh, tira natin dyan sa F seven. Kaya kung didepensahan na lang niya, edi kung dito, mag-queen takes na lang po tayo. Kung pawn ang pagka-capture po niya dyan, mas lalong masisira yung king side niya. Hindi po maganda yan. Kasi after ng take, hindi na talaga makapaglaban kung ganyan na po ang posisyon sa black. Kaya posible mag-knight takes dito sa F six. At dito mga kaibigan, kakapturin na po natin ang pawn dyan sa C seven. Later po, pwede na po natin ilagay yung rook natin dito sa D one. Kontrolahin natin ang file dyan sa D file. So, ibalik po natin sa posisyon kanina mga kaibigan. At ngayon, natuklasan na po natin na kung mag-knight takes ay hindi pala maganda. Kaya po, next nating isunod ay itong pawn dito sa D six. Ano na naman po ang ating gagawin kung sakaling yung black ay maglagay ng pawn dyan sa D six? Simple lang po mga kaibigan, kung susundin lang po natin yung mga ideya natin dito sa video natin, posible po nating may panalo yung posisyon natin sa kahit anong laro po, mapa-online man o over the board. Gagawin natin dito mga kaibigan, kakapturin lang po natin ang knight dyan sa C six. After ng recaptures po, tayo po ay maglagay na ng pawn dyan sa E five. Of course, kinakailangan nating buksan ang uh, file na yan sa E at D file. At kung halimbawa mga kaibigan, kung kakapture po siya dyan, magka-capture na po tayo sa kanyang queen. Hindi na po siya makapag, uh, uh, castle at dito makakain po natin yung pawn dito sa F seven at siguradong lamang tayo kung strategy yung pag-uusapan. Dahil po kung sila po ay mag-bishop dito sa F five para wala namang makakatulong sa pawn natin sa C two at makabawi din siya. Ang gagawin lang po natin ay tayo lang po ay mag-bishop dito sa A three para hindi malagyan ng rook dito at mapaalis yung bishop natin. Tingnan natin mga kaibigan, parang walang kalalagyan yung kanyang rook. Dito na lang niya siguro ilagay dyan sa H seven na kung saan napaka-passive. Kaya kung maging greedy siya, kakapture niya talaga yung pawn. Walang problema yan mga kaibigan. Pwede tayong mag-rook lang dito sa C one. Pwede kaya mag-pressure dito. Pero bago pa ang lahat, meron siyang knight na makapasok. Kaya pipigilan muna natin, maglagay muna tayo ng F three pawn para hindi makapasok yung knight niya dyan sa E four. So yan lang po talaga. Bago tayo mag-strike ng attack, kinakailangan i-fix muna natin yung sarili natin. Baka Merong mga butas at makapasok yung opponent natin, makapag-counter. Kaya importante po talaga na depensahan muna natin yung sarili natin bago tayo mag-strike ng attack. So dito mga kaibigan, siguro pwedeng i-activate ng opponent yung rook niya. Kaso lang po, meron na tayong rook dito sa E one. I-push po nila ang pawn na yan para madepensahan. No problem, kakapturin lang po natin yan. After bishop capture dyan mga kaibigan, meron po tayong bishop na dito sa E six. Sa anong purpose? Para hindi po makaalis yung king niya. Mananatili po siya dito sa center. Hindi siya makatago dito. Kaya kinakailangan dito tayo muna sa bishop to E six. At ngayon kung makapag-chance po siya na mailagay niya ang rook kasi nawala na si bishop, gwardyado ang uh, square dyan sa E eight at dito na siya pupunta halimbawa. Lamang na po tayo kasi meron na tayong rook to D one na paparating. King niya nasa gitna, hindi makapag-castle, kaya panalo tayo kung ito ang mangyayari. Kasi wala na po siyang ibang kalalagyan dito, hindi na siya makapunta dito, hindi rin pwede dito sa E seven kasi meron tayong bishop, hindi rin pwedeng mag-cover siya ng knight kasi dalawa ang attacker sa square na yan, hindi pwede. Merong rook at bishop, makakain lang. Kaya siguro gagawin niya lang mag, mag-bishop na lang dyan sa D five para matakpan yung kanyang king. Pero actually mga kaibigan, hindi pa rin maganda ang ganyan kasi meron na tayong C four na paparating. Hindi na niya maigalaw at makain kasi nakapin yung kanyang bishop at dito tagos sa kanyang king, hindi maganda. So, nakikita po natin na lamang tayo kung halimbawa ay ang gagawin po niya sa posisyon sa opening ay pipili po siya na mag-push po siya ng pawn dito sa D six. Kaya ang gagawin sa black dito mga kaibigan ay talagang mag-castle lang talaga kingside. So kapag ganito na po mga kaibigan na mag-castle na po sila kingside, ang gagawin lang po natin, recommended ko po, ay kinakailangan lang po natin kakapturin natin yung knight niya dyan sa C six. Yun lang po talaga mga kaibigan kasi marami ding mga magagaling, mga masters na kinakailangan talagang capturin ang knight dyan sa C six. So meron silang dalawang pagkakapilian dito mga kaibigan. Pwede silang mag-pawn takes gamit ang D-pawn, pwede rin mag-pawn takes gamit ang B-pawn. So uunahin muna natin yung pawn takes gamit ang D-pawn. So dito po gagawin po natin, hindi tayo mag-capture ng queen kasi makauna yung rook niya at siya na yung makapag-control dito sa file. Kaya ang gagawin po natin dito mga kaibigan ay tayo po ay mag-bishop dito sa D three. Tatakpan po natin. No problem, equal-equal lang muna talaga yung posisyon sa opening. Ang importante po na komportable po tayo sa ating opening at makapagpatuloy tayo hanggang sa middle game patungong endgame. So dito po, kung sila na ay mag-rook dito sa E eight para develop na, gawin lang po natin is mag-queen tayo dito sa F three.
Papalitan natin ng rook kung pwede, rook dyan sa D one. Pero make sure mga kaibigan, meron siyang threat na mag-bishop siya sa G four. Baka matuhog yung mga major pieces natin. Kinakailangan na bantayan po natin ang mga ganyang mga tira. Kaya after po dyan, kung sakali po na sila ay pupunta dito para iwas agad sa rook dito sa D one, eh di siyempre dito tayo sa rook to E one para maintaining na naka-atake pa rin doon. So wala siyang ganitong mga skewer dito sa diagonal na to kasi hindi inilagay yung rook natin dito sa D one. So meron ding mga magagaling na kung saan i-trick nila tayo, mag-bishop dito sa E six para pupunta tayo dito at pagkatapos meron ganito. Pero actually mga kaibigan, kung yan ang mangyayari, hindi tayo pupunta sa D one. Dito muna tayo sa E one. Yun lang. So ibalik natin mga kaibigan. Kung mag-queen dito sa E seven, rook tayo dito sa E one. Breaking natin yan mamaya. At ngayon, kung sila po ay mag-bishop dito sa E six para maging connected ang two rooks at para kumpleto ang development na sa black, ang gagawin lang po natin dito mga kaibigan ay tayo lang po ay maglagay ng pawn dyan sa A four para malagyan natin ng bishop dito sa A three, depensado ng ating rook, aatakihin natin yung kanyang queen. Yun lang ang ideya natin na kung saan mas maganda sa ganitong posisyon po. So, possibility po dyan, sila po ay mag C five para mapigilan at wala nang ganun sa bishop po natin. So, syempre, yun, ang, yun siguro ang mangyayari. E di no problem, lalagyan lang natin ng pawn dyan sa C four, baka maunahan tayo, sila yung makauna sa pawn dyan sa C four at mahihirapan yung bishop natin, baka babalik na lang dito sa F one, maging passive yan. Kaya uunahan na lang po natin. So, ipagpatuloy siguro ng black, sila ay mag-rook A dito sa D eight para yan talaga ang pinaka-importante sa rook. Kinakailangan na mahanapan ng mga open file para makontrol ang mga ganyang files. Yan ang pinaka-paborito talaga sa rook. At dito po mga kaibigan, ipagpatuloy natin, tayo na po ay maglagay ng pawn dyan sa E five. Makakain ang uh, pawn dyan sa B seven and I'm sure medyo lamang tayo sa strategy. Kaya ang gagawin nila siguro, sila ay mag-bishop dito sa C eight para madepensahan ang pawn sa B seven at hindi tayo makakain ng knight niya dyan sa F six kasi hanging yung rook natin dyan sa E one, delikado, baka matalo pa tayo, ma-checkmate pa tayo kung hindi tayo careful sa mga ginagawa po natin. Baka po sabihin ng mga baguhan, paano maging checkmate yan? Eh, meron namang bishop cover dyan sa F one. So, mali kung yan ang iniisip po natin kasi after ng pawn takes, merong queen takes dito sa E one check. At kung babalik yung bishop po natin mga kaibigan, magkakaroon po kasi ng rook dito sa D one, pressure rin na talo na po tayo.
Wala nang ibang depensa yan, matatalo talaga tayo kasi direkta na yan eh. Hindi makalagay yung queen dito para madepensa ng bishop kasi kakainin lang ng rook. O di kaya, hindi rin pwede dito kasi merong rook na kakain lang dito. Hindi makapagkain kasi nakapin. Siguradong talo tayo agad. Kaya extra careful lang po talaga sa mga ganitong tira kasi sa tingin natin parang tayo na yung lamang. Pero actually, kung tayo po ay hindi careful sa ating mga tira dito sa board, siguradong bumaliktad yung hangin at tayo yung matatalo. Kaya ang best po dito mga kaibigan, imbes na kakapturin natin yon, tayo po ay mag-queen dito sa G three. Yun lang po, kasi sa purpose na kakapturin natin ang pawn, hindi makapag-recapture kasi nakapin yung kanyang king. Yun ang ating mga idea para maging connected na din yung rooks po natin. Ngayon, kung uh, halimbawa po ay sila ay mag-king dito sa H eight para hindi makain ang pawn at walang uh, pin, katulad ng ganyan, ang gagawin lang po natin mga kaibigan, of course hindi tayo kakapture kasi kung kakapture tayo sa knight, libre yung ating rook. Kaya ang gagawin lang po natin, mag-bishop na tayo dito sa B two para kung sakali, pwede na natin makapture. And after take, rook takes, rook takes, merong bishop dito. At kung i-pressure talaga nila, pwede po tayong makagawa muna ng mga pasingaw. So yun lang mga kaibigan, na kung saan may lamang tayo sa ating uh, posisyon. So after dito, kinakailangan nilang i-move o iilag yung knight nila. Siguro po dito na lang sa knight to H seven para pansamantalang may katulong yung kanyang king na kung sakaling aatakihin natin, eh hindi agad ganun kadali. Kasi kung i-push natin ang pawn, merong mga ganito, pwede siya makapag-push dito, depensado ng kanyang knight, ng kanyang queen. Posibleng mahihirapan tayo sa pag-penetrate, halimbawa. Kaya ang gagawin natin dito mga kaibigan, tayo lang po ay mag-F four. Push all the pawns kasi umaatake po tayo. So ano ang kanilang gagawin? Dito pupunta G six. Yan po ay hindi magandang tira kasi may E six na po tayo mga kaibigan, merong checking. So mapipilitan po siyang ilagay niya ang pawn dito sa F six. So ibig sabihin, makakain na natin ang pawn dyan sa G six. Kaya balik natin mga kaibigan, after dyan halimbawa, maglagay ng pawn dyan sa E six. At dito na lang mga kaibigan, mag-knight na lang sa F six. Mas matatalo siya dyan kasi kakapturin na po natin ang pawn. Connected yung rooks natin dito, naka-atake na patungong seventh rank, eyeing in the seventh rank. Kaya after pawn takes, pwede na natin capturein muna yung rook, and after rook takes, meron tayong bishop takes G six, talo na po siya agad at I'm sure na mag-resign po siya kapag ganito na ang posisyon.
I hope na meron po kayong natutunan, pero kung gusto nyo po talagang mas mapalakas at mapadali yung improvement sa chess nyo, kinakailangan nyo pong mag-hire ng coach para magturo sa inyo kung ano ang pinaka-the best na tira sa bawat tira ng opening, sa bawat tira ng ating mga kalaro. Kung gusto nyo po na ako ay maging coach po ninyo, ako din po ay willing at pwede po nating pag-usapan kung sakaling gusto nyo pong i-improve yung game nyo sa chess. Maraming salamat. Ako po si Bry Chess, natutuwang magturo palagi sa inyo. Goodbye.